Nagpaalala ang National Nutrition Council sa mga sakit na pwedeng makuha dahil sa sobrang pagkain ngayong holiday season. Kabilang po dito ang pagtaas ng timbang at blood pressure dahil sa overeating. Ang detalye sa report ni Bien Manalo.
Ngayong nalalapit na ang holiday season, kaliwa't kanan na naman ang mga handaan. Iba't ibang pagkain at inumin ang nakahain sa mga hapagkainan. Naging tradisyon na kasi sa ating mga Pinoy ang maghanda tuwing may okasyon, lalo na kung Pasko at Bagong Taon. Gaya na lang ng pamilya ni Marivic Festin na nakasanayan na ang maghanda tuwing ganitong okasyon. Favorite ng kanyang mga anak ang luto niyang pansit at spaghetti.
Para po yung mga pamilya natin maging masaya, salo-salo, sama-sama pag bagong taon at Pasko.
Bagamat aminado siya na marami sa kanilang handa ay mamantika, sinisiguro niya na hindi mawawala sa kanilang mesa ang mga prutas at gulay na pambalanse o pantanggal umay. Lalo pa at uso rin aniya ang mga sakit tuwing holiday season gaya ng high blood at atake sa puso dahil sa sobrang pagkain.
Dapat lang po ay yung katamtaman lang po ang kinakain para hindi po magkasakit ang mga pamilya. Konting mantika lang, pag ginigisa lang yung mga ulam, ganun. Para hindi makakaroon ng sakit yung mga anak ko.
Nagpaalala ang National Nutrition Council kaugnay sa mga sakit na pwedeng makuha dahil sa overeating o sobrang pagkain ngayong holiday season. Ayon sa N N C, mas maraming Pilipino kasi ang tumataas ang timbang at nakararanas ng high blood pressure matapos ang Pasko dahil sa overeating. Tumataas ng zero point four kilogram hanggang zero point nine kilogram ang timbang ng mga Pinoy tuwing holiday season. Tumataas din anila ang kaso ng high cholesterol at hypertension sa ganitong panahon dahil na rin sa sobrang pagkain ng matataba, maalat at matatamis. Nakakadagdag din anila dito ang kakulangan ng tulog, kawalan ng ehersisyo at hindi pag-inom ng sapat na tubig dahil na rin sa mga social gathering at party.
The best we can do together with the D O H is actually to, to disseminate information, no? Yung mga, mga pwedeng mangyari sa mga tao when it comes to overeating, like yung mga overeating of saturated fats.
Karamihan din anila sa mga handa tuwing holiday season gaya ng lechon, ham at fried food ay mataas sa sodium at saturated fat na nagpapataas ng blood pressure at nagiging sanhi ng atake sa puso o stroke kung masosobrahan sa kain. Bukod sa cardiovascular diseases, nariyan din ang banta ng mga sakit sa digestive system dahil sa sobra-sobrang pagkain tulad ng pagiging bloated, indigestion o hindi matunawan at stomach discomfort. Kaya payo nila, huwag pa rin kalimutang kumain ng gulay, prutas at uminom ng sapat na tubig para maiwasan ang mga sakit.
We integrate the right information when we when we deliver it to the people. So yun talagang oh, reminders, information na kailangan kumain ng tama. So kung kakain ng mga saturated, you do a physical activity.
Inirerekomenda rin ng National Nutrition Council ang pagsunod sa Pinggang Pinoy, isang meal planner sa paghahanda ng pagkain na naaayon sa nutritional guidelines at nagbibigay diin sa kahalagahan ng balanced diet sa pagkakaroon ng healthy holidays at healthy handaan. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.